Nais kong simulan na magkaroon tayo ng reflection through analyzing some Bible passages, and then let's reflect. First and foremost, John chapter 20 verse 31. So basahin natin. Pero ang nasa aklat na ito ay isinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. At kung sasampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. So, alam nyo kasi, tingnan nyo, may mga tao na nagsasabi na ang Christianity daw ay nagpo-promote daw ng blind faith o bulag na pananampalataya. Subalit, gaya ng ating binasa, pinipinpoint dito na yung aklat na yan, which is the Gospel of John, kumbaga, prinisenta o isinulat ito, pati yung mga miracles na ginawa ni Kristo, para mapatunayan at mas lalong magtiwala ang mga tao na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. And those who trust in Him will have eternal life. Alam nyo kasi, si Apostol Pedro, Apostol Pablo, si Isaias, si Jude na kapatid ni Kristo sa laman, at maging ang ating Panginoong Jesus, sila mismo nagpipinpoint na mag-reason out tayo sa ating pananampalataya. Sa 1 Peter 3:15 pa nga lang, sinabi ni Apostle Peter na be ready to answer. Diba? Sabi naman ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 10 verse 5 na gigibain yung mga iba't ibang turo. Diba? Sa Jude 3, sinabi dito na contend for our faith. At mismong ang ating Panginoong Jesus ang nagsabi na we must love the Lord our God with all our heart, with all our soul, with all our strength, at ano pa? With all our mind. Siyempre, bukod dito, may challenge na si Apostle Paul kung saan sinabi niya na kung si Jesus ay hindi muling nabuhay, then Christianity is false. Ganun. Ngayon, hindi porke in-acknowledge natin si Kristo bilang Savior, ibig sabihin ligtas na. No! Di ba nga, kahit nga yung mga demonyo, according to James na kapatid ni Kristo sa laman, they are aware, they know that God exists, pero nanginginig. They believe that Jesus is the Savior, but they don't trust Him. Belief that doesn't save, but belief in does. Kaya nga alam nyo, doon pa lamang sa punto de vista ni Apostol Juan, lalo na kung babasahin natin yung account kung saan nagduda si Thomas, kung si Kristo ba ay muling nabuhay o hindi, di ba? O after that, nakita ni Thomas na tama ang testimonya ng mga kapwa niya apostol. Yes, Jesus had risen from the dead.
And then, ano ang kanyang deklarasyon? Thomas said to Jesus, "My Lord and my God." Ngayon, dun sa passage na binasa natin, ano ang dapat mag-reflect? Christianity is not a blind faith. Hindi po ito bulag na pananampalataya. Talagang nagpresenta ito ng mga katibayan kung sino talaga si Jesus. The signs provide the evidence for belief that. So, you have the intellectual confidence to trust, to put your trust in Jesus Christ for eternal life. Kaya nga, kung titingnan natin ang Biblia pagdating sa issue ng pananampalataya, faith according to the Bible is trusting in what you have good reason to believe is true. Remember, isipin natin, no? Kung titingnan naman natin yung distinction yan, pag belief that, ayun, we are talking about knowledge. Alam mo na totoo yan. Alam mo yung nababasa mo. Alam mo yan. Pero iba na to pag belief in. Kasi alam mo na yan, dapat nagtitiwala ka. Ganun po yun. God is not interested in you merely believing that He exists any more than a girlfriend in love is interested in merely being told that she'd make a great wife. God seeks a love relationship with us and won't force Himself on us. That's why, if you refuse to trust in Jesus, irerespeto niya ang iyong desisyon dyan na manatili kang hiwalay sa Kanya. Yun lang. Lagi kasi sinasabi, oh, kita mo, oh, ang Diyos, oh, tinatapon niya yung mga tao sa impyerno. Hindi naman sa ganun punto. Why? Di ba nga sabi ni C.S. Lewis, there are two kinds of people in the end. Those who says to God, thy will be done, and those whom God says, and those whom God says to them, thy will be done. Ironically, while blind faith is not the Christian way, ang totoo niya sa mga nagsasabing blind faith daw yung Christianity, actually sila yata may blind faith. Why? Kasi, ironically, they believe that the universe came into being out of nothing from nothing, that morality is subjective, that their worldview is not a worldview or a belief system. You know what? If we go on to re-examine those evidence, I think Christianity lamang talaga ang papasa sa mga katibayan na yan o sa mga ebidensya na yan. Ngayon, nasa sa tao kung tatanggapin nila si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas or they will continue to reject Him. Ano ba ang say mo dyan, kapatid?